For today's vlog, tara, samahan niyo naman kami sa aming panibagong araw. At heto nga, nakahuli na naman nga sila ng isda at meron na naman nga kaming uulamin. As in, kinabukasan lang after nila makahuli ng hapon no in-upload ko. Natuwa kasi sila sa mga huli nila kaya bumalik ulit sila ng kinabukasan. At ngayon ko nga lang mabo-voice over kaya naman asahan nyo ng late upload to. At bukod nga sa meron nga silang uwing isda, ay meron na naman silang uwing gulay. Kaya naman agad ko inasikaso at meron nga akong naisip na gagawin luto. Igigisa ko nga lang itong sigarilyas at sasahugan ko nga ito ng tokwa at lalagyan ko ng oyster sauce ay okay na. Nagustuhan kasi ng nanay ko yung ganun luto, kaya naman ganun na nga lang ulit yung gagawin namin luto ngayon. Try nyo na to mga mamis kung hindi nyo pa nasusubukan, talaga namang masarap itong ulamin. O diba, sino ba namang hindi matutuwa niya, meron na nga silang uwing isda, palagi pa silang merong uwing gulay. At going back na nga po tayo dito sa video, and after ko nga mapirito ito ako, dito na nga din ako magigisa. Nagdagdag nga lang din ako ng konting mantika para maigisa ko yung bawang at sibuyas. Tamang-tama nga itong mga uwi nila dahil kahit paano ay makakatipid nga kami dahil makakales nga kami sa pagbili ng ulam. Ang iisipin mo na lang talaga ay kung anong mga luto ang gusto mong gawin dito. At tinimplahan ko na nga din ito ng Magic Sarap, hindi ko lang nakuha at akala ko naka-play yung video. At naglagay na nga din ako ng oyster sauce na magpapasarap sa aming ginisang sigarilyas. At hinalo-halo ko nga lang ito ng mabuti para naman mag-combine yung oyster sauce sa sigarilyas at matakpan ko na din. Lulutuin ko na nga lang ito ng mga ilang minuto at pwede na nga itong iserve. O siya mga mare, kung umabot ka man hanggang dito, maraming salamat po. At kung hindi ka pa nakapollow sa akin, papollow naman po. Thank you po kagad and God bless.